Crush mo ba si Donny? Crush mo?
Si Shuvee Krishna V. Etrata o mas kilala bilang Shuvee Etrata ay isang model, actress, host at content creator na ipinanganak noong June four, two thousand one sa Bantayan Island, Cebu. Kasalukuyan siyang kumukuha ng kursong Physical Therapy sa Cebu Doctors University. Bilang isang talent ng Sparkle G M A Artist Center, nakilala si Shuvee sa kanyang pagiging Island Ate ng Cebu sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Pumasok siya sa bahay ni Kuya noong April twenty twenty-five kasabay ni Xyriel Manabat matapos ang eviction ni Kira Balinger at Charlie Fleming. Sa loob ng P B B House, ibinahagi ni Shuvee ang kanyang karanasan sa pangungutya online kung saan tinawag siyang starlet ng Kamuning. Ayon sa kanya, masakit ang ganitong mga komento lalo na't ginagawa niya ang kanyang makakaya. Gayunpaman, nagpapasalamat siya sa tiwala ng G M A Network na nagbigay sa kanya ng pagkakataon na ipakita ang kanyang kakayahan. Bilang panganay sa siyam na magkakapatid, si Shuvee ay nagsusumikap upang suportahan ang kanyang pamilya sa Bantayan Island. Sa isang emosyonal na sandali sa P B B, ibinahagi niya ang kanyang pakiramdam na tila hinihintay ng kanyang mga magulang ang kanyang pagkakamali upang patunayan na sila'y tama at siya'y mali. Samantala, kinaaliwan naman si Shuvee sa loob ng bahay ni Kuya. Isang nakakatuwang eksena ang naganap nang pumasok doon si Donny Pangilinan bilang house guest sa P B B. Hindi maitago ni Shuvee ang kanyang kilig at tuwa, lalo na't inilarawan niya si Donny bilang tall, dark and handsome na may utak pa.
Bakit ba ang saya-saya mo?
Hindi kasi, pinapasok mo yung crush ko!
Nakaranas si Shuvee ng parusa sa loob ng P B B House matapos siyang magbanggit ng impormasyon mula sa labas. Bilang kaparusahan, pinaiwan siya sa ilalim ng matinding init sa activity area na ikinabahala ng mga netizens dahil sa panganib ng heat stroke, lalo na't kamakailan lang siya gumaling mula sa dysmenorrhea. Aktibo si Shuvee sa social media, lalo na sa TikTok kung saan mayroon siyang two point six million followers at sixty-five point five million likes. Kilalang kilala siya sa kanyang pagiging totoo at walang filter na personalidad na siyang minahal ng kanyang mga tagahanga. Sa kabila ng mga hamon at kritisismo, patuloy na pinapakita ni Shuvee ang kanyang katatagan at determinasyon na maabot ang kanyang mga pangarap. Ang kanyang kwento ay inspirasyon sa maraming mga kabataan na nangangarap na makilala sa industriya ng showbiz. Ano ang reaksyon ninyo dito sa tunay na pagkatao ni Shuvee Etrata? I-comment niyan sa ating comment section at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.